Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hello mga bayaw, pupunta ako ng Uptown ngayong araw, manggagaling mula sa Pateros, puntang BGC. Gamit ko ngayon ay ang Honda XRM DSX model 2022, disc brake harap at likod, rayos at tube type na gulong. Stock pa rin ang gulong nito since bihira naman gamitin, nasa maayos pa rin na kondisyon yung mga gulong. Madami-dami na din kaming nilagay sa motor na to, mostly accessories lang naman. Hanggat maaari, gusto ko stock pa rin. Walang babaguhin dahil para sa akin, sapat naman yung performance ng Honda XRM. Tsaka para iwas na din sa mga issue pag tumagal. Umpisahan natin sa mga dinagdag namin ay ang handlebar cover. Para lang hindi magmukhang bisikleta yung handlebar ng XRM. <laughs> Yung down type na side mirror, tsaka yung blind spot mirrors at yung handguards. Lahat yan Shopee Racing lang galing. Doon lang naman din kami naghahanap ng mga ipapalit or ilalagay sa motor. Yung handlebars, I mean yung handguards, parang mas nagpa-pogi siya <laughs> para sa akin. Kasi parang naging mas pang off-road yung motor. Gumanda yung tindig niya actually pag titingnan mo sa harap. Nagpakabit na rin pala kami ng auxiliary lights, top box, center rack at crash guard na mas nagpamukhang rugged at bulky sa Honda XRM. Balak ko kasing long ride kaso hindi naman nangyari. Baka sa susunod na lang loobin. Napansin niyo ba yung kalsada sa Pateros? Mukhang maayos pa naman pero parang sinisira na nila. Comment down below sa mga taga Pateros kung anong masasabi niyo dyan. So far, maaga pa nito, parang mga alas 11 pa lang to ng umaga.
Ah,
At hindi pa ganun ka-traffic.
I hate this.
Medyo mainit lang. Pero all goods naman kesa umuulan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ngayon, pag-usapan naman natin pala yung shifting ng gears sa Honda XRM. Ang Honda XRM ay semi-automatic na motorcycle na gumagamit ng rotary transmission, meaning neutral, 1, 2, 3, 4, then back to neutral pag nakastop yung motor.
Malalapit nila. Diretso.
Lahat yan downshift. Pero kung gusto mo naman bumalik from 4 to 3 or 3 to 2, okay lang din naman, need mo mag-upshift.
Magra-ride kasi ako rin.
Hindi ka mamamatay ng makina kahit nasa 4th gear ka at nakahinto ka. So from 4th gear, kung nakahinto ka, downshift ka lang, back to neutral na ulit. Then back to 1 kada downshift mo.
Kaya sobrang okay to sa mga baguhan pa lang magmotor at ayaw sa piga ng piga ng clutch dahil sobrang traffic naman sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila. Tsaka isa pang kagandahan nito ay mas mura ang maintenance compare sa mga scooters.
Thank you, Lord.
Yun lang, maliit ang fuel capacity ng Honda XRM, parang nasa 3.8 liters lang siya or 1 gallon. Pero sobrang tipid naman sa gasolina. Naglalaro sa 60 to 65 kilometers per liter based sa Honda. Pero parang nasa 56 to 57 lang nung ginamit ko to eh. Depende pa rin talaga sa throttle hobby at trip nyo sa buhay. Mas makakatipid ka kung hindi mo gagamitin. <laughs> Gusto kong i-take tong opportunity na to habang nagpa-park ng motor na pasalamatan ang mga patuloy na sumusuporta at nanonood ng mga videos ko dito sa YouTube. Kayo ang dahilan kung bakit nag-upload pa rin ako. Salamat sa inyo. Shoutout kay Bayaw Celso Integro, Bayaw Chad Pinlac, at Bayaw Darwin Gonzales. Salamat sa inyo mga bayaw at sa mga hindi ko kakilala dyan na patuloy na nanonood at sumusuporta sa videos ko. Sobrang salamat. Thank you. Peace out.